Suportado ng ilang mga taga-oposisyon ang mga planong nilatag ni Pangulong Marcos sa SONA niya kahapon. Pero paalala ng isang kongresista, huwag daw sanang mapako lang sa salita ang mga binanggit niya sa SONA. Nasa frontline ng balitang yan si Camile Samonte.
Ay atin. Ito ay manan...
Kung may grado ang ikatlong State of the Nation address ni Pangulong Bongbong Marcos, mukhang pasado sa ilang kritiko ang nakuha niyang marka kahapon. Ang kilalang oposisyon sa Makabayan Bloc na si A C T Teachers Party List Representative France Castro, approve sa reforma sa edukasyon na pinangako ni Marcos.
Mga minamahal kong kababayan, magandang hapon po sa inyong lahat.
Partikular na ang career progression sa mga guro nang sa gayon ay ma-promote sila.
The hard lesson of this last year,
Pati sina Senator Risa Hontiveros at Sherwin Gatchalian na nag-iimbestiga sa mga pogo, ikinatuwa rin ang inanunsyong total ban sa SONA.
this will require an enabling marami pang iba ang kasalukuyan.
Ang dating tagapagsalita naman ni dating Vice President Leni Robredo na si Barry Gutierrez, bumilib din sa laman ng SONA. Pati ang oposisyon na Liberal Party, suportado ang pagbabawal ni Marcos sa Pogo at paninindigan sa isyu sa West Philippine Sea. Pero kahit marami ang natuwa at pumalakpak, nagpaalala ang isang kongresista na hindi pwedeng hanggang salita lang si Pangulong Marcos. Dapat daw idaan sa kasulatan ang direktiba niya para wala talagang lusot ang mga pogo.
Ang malawakang pagtutulungan purviews cyber.
Pagdating naman sa sektor ng agrikultura, dito may nakitang kakulangan.
Our recently launched National Cybersecurity Plan lays down the blueprint
Ayon sa grupong Sinag, hindi sila kumbinsido sa sinabi ng Pangulo na prioridad ang lokal na produksyon.
cyber.
Una na ring sinabi ng Department of Agriculture na nakatuon sila sa food security. Pero giit ng Sinag, hindi shortcut dito ang patuloy na importasyon at pagbabawas ng taripa. Para naman sa isang analyst, dapat tinalakay rin sa SONA ang isyu sa rice tariffication law.
Sana nabanggit din at sana meron ding initiative to assess kung paano ba naipatupad yung rice tariffication. Ang dami nagsasabi na yung rice tariffication, eh hindi naman yung mga magsasaka ang, uh, ang nakinabang dito. So sana makita ito.
Sa isyu naman ng agawan ng teritoryo, kontento ang mga eksperto sa paninindigan ni Pangulong Marcos na hindi kathang-isip ang West Philippine Sea na mananatiling sa atin. Para sa isang security expert, natumbok ng Pangulo ang nais marinig ng publiko kung paano niya aayusin ang sigalot sa China nang hindi nagkakagyera.
We expect at a steady pace to meet our growing off-grid systems at mga
Sinabi niya, diplomacy is the first line of defense at uh, yung talaga ang uh, dapat na ginagawa natin, no? Makipagdiplomasya.
Nagbabalita mula sa Frontline, Camile Samonte, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.